Okay, magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po ay nagagalak at nandito na naman tayo at nasa pangalawang linggo na tayo ng ating pag-aaral. So ngayon, bago tayo magsimula sa ating bagong aralin, magbalik-aral muna tayo. Sagutin ang mga sumusunod na katanungan. Una, ano ang kahulugan ng isip at kilos loob? Tama. Pangalawa, ano ang katangian, gamit at tunguhin ng isip at kilos loob? Tama. So ngayon, nalalaman natin na kayong lahat ay nag-aaral talaga ng iyong mga aralin. Okay. So, paglinang sa kahalagahan sa pagkatuto sa aralin. Isulat ang malaking salita na paggalang. So, alam ko at na alam nyo ang salitang paggalang. Ang tanong, paano o kailan nyo gagamitin ang salitang ito? Paggalang. When we talk about paggalang, ano kaya ang nasa isip ninyo? Ano ang katangian na kadalasang hinahanap natin sa isang tao upang igalang natin sila? Mayaman ba? How about yung mahirap? Hindi ba natin kaya silang igalang? Mga gwapo lang ba? How about yung hindi naman masyadong kagwapuhan? Maganda ba? Ito ba ang basihan natin pag nakakita tayo ng mga magagandang mga dalaga, sila lang ba ang dapat nating igalang? How about yung hindi biniyayaan ng kagandahan? Politiko lang ba? Sikat lang ba? How about yung hindi mga sikat? Pang-anim, yung mga matatalino lang ba? So itong anim na ito, mga mag-aaral, hindi ito basihan na igalang natin ang isang tao. Kahit hindi mayaman, kahit hindi gwapo, kahit hindi maganda, kahit hindi politiko, kahit hindi sikat, kahit hindi matalino, kailangan natin igalang ang lahat. Walang pipiliin. No? Lahat ng tao ay dapat igalang natin. Okay, sunod. Ipaliwanag ang mga sumusunod na salita sa madaling paraan. Okay. So, itong tatlong ito, ito yung uh, pinaka-importanteng mga bagay na pag-aralan natin. Dignidad, paggalang, at ang isang grupo ng U D H R. So, dito muna tayo sa dignidad. Ang dignidad ay tinatawag na estado ng pagiging karapat-dapat sa pagpapahalaga at paggalang. Pangalawa, paggalang. Pagbibigay ng respeto at pagpapahalaga sa dignidad ng bawat tao. Ang U D H R naman ay ang Universal Declaration of Human Rights, U D H R, ay isa sa mahalagang dokumentong naglalahad ng mga karapatang pantao ng bawat individual.
Ngayon, ang pag-aralan natin ay tungkol sa dignidad ng tao bilang batayan ng paggalang sa sarili, pamilya at kapwa. Now, ang salitang dignidad ay nagmula sa salitang Latin na dignitas, na nangahulugang halaga at kahalagahan. Ano pa? Ito ay isang mahalagang salita na nagpapaalala sa atin ng ating kahalagahan bilang mga tao. Bawat buhay ng tao ay may pantay na halaga at may pantay na dignidad. So ayun, sabi ko kanina, kahit hindi mayaman, kahit ano ang estado ng kanyang buhay, kahit hindi siya isang sikat, isipin natin na bawat buhay ng tao ay may pantay na halaga at may pantay na dignidad. So sa mata ng ating Panginoon, equal tayo lahat, kahit anong estado ng ating buhay. Now, ang sabi ng Panginoon sa Deuteronomio five sixteen, igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina, gaya ng inutos sa iyo ng Panginoon mong Diyos, upang ang iyong mga araw ay lumawig at upang ikabuti at upang ikabuti mo sa lupain na ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. So kung gusto nating humaba ang ating buhay dito sa mundo, igalang natin ang ating mga magulang. Kahit hindi natin mga magulang, kahit ating kuya, ate, mga matatanda sa atin, ang ating lolo, lola, at iba pa, kahit yung mga bunsong kapatid natin, dapat igalang natin lahat. Dahil tayong lahat ay may pantay na halaga at pantay na uh, dahil bawat isa sa atin ay may pantay na halaga at may pantay na dignidad. Ano pang sabi ng ating Panginoon? Mga Hebrews thirteen sixteen, sabi dito, at huwag nating kaligtaan ang paggawa ng mabuti at ang pagtulong sa kapwa sapagkat iyan ang alay na kinalulugdan ng ating Diyos. So, pag matulungin tayo sa ating kapwa, the Lord will give us, bigyan, bibigyan tayo ng ating Panginoon ng mga biyaya na galing sa Kanya dahil respectful tayo. So, dapat maging respectful tayo, maging magalang tayo sa lahat ng tao. Pag mayroon, uh, uh, alam ko na mayroon kayong mga kaibigan, pero huwag niyo kaligtaan na dapat hindi niyo pinipili ang maging kaibigan ninyo. Dapat equal ang pagtingin niyo sa lahat ng iyong mga kaklase. Ang orihinal na kahulugan ng salitang dignidad ay nagtakda ng isang tao Ang orihinal na kahulugan ng salitang dignidad ay nagtakda na ang isang tao ay karapat-dapat sa respeto sa kanilang estado. Ano pa? Ngunit, kalaunay nabigyan ito ng panibagong konsepto ng United Nations na nakapaloob sa Universal Declaration of Human Rights. Ito ay isa sa mahalagang dokumentong naglalahad ng mga karapatang pangtao ng bawat individual na may kaugnayan sa bawat aspekto ng buhay ng tao. Ang sinasabi sa artikulo, ang lahat ng tao ay isinilang na malaya at pantay-pantay sa karangalan at mga karapatan. Sila'y pinagkalooban ng katwiran at budhi at dapat mapagpalagayan, magpalagayan, at dapat magpalagayan ang isa't isa sa diwa ng pagkakapatiran. Dito, ipinapahayag na ang dignidad ay hindi nakabatay sa estado, uri o iba pang pribilehiyo ng isang tao. Kahit ano ang iyong kulay, maitim, maputi, ma-brown, kahit ano man yan, equal lang tayong lahat. Ito ay likas na taglay ng bawat individual mula sa pagpanganak, mula sa pagkapanganak niya. So dapat, ang pagrespeto natin, kahit anong estado sa sarili, kahit anong uri at iba pang bagay na makikita natin sa kanya, dapat respetuhin natin sila. Ayon kay Attorney Jacqueline N. Gia, tagapagsalita ng C H R, bahagi ng responsibilidad ng pamahalaan ang pagtiyak na lahat ng mamamayan, anuman ang kanilang kasarian, ekonomikong kalagayan, relihiyon o politikal na pananaw, ay nabibigyan ng sapat na proteksyon laban sa kawalang katarungan at mga paglabag sa dignidad ng tao. So ano yun? Kahit anong kasarian, ekonomikanyong kalagayan, relihiyon, politikal na pananaw, dapat entitled lahat ng proteksyon galing sa ating gobyerno laban sa kawalang katarungan at mga paglabag sa dignidad ng tao. Ayon sa pag-aral ni Brady noong twenty twenty-one na The Evolution of Human Dignity in Catholic Morality, ang dignidad ayon kay Santo Tomas de Aquino ay ang halaga ng isang bagay na hindi lamang batay sa kanyang pagiging kapakipakinabang sa iba, kundi sa kanyang sariling kabutihan. So, ito ang sabi ni Santo Tomas de Aquino. Ano pa? Dito natin malalaman na sa pag-unlad ng ating sariling dignidad, ipinapakita natin ang ating pag-unawa at pagtanggap sa ating sarili bilang individual. Ito ay sumasalamin sa ating pagpapahalaga sa sarili, pagtanggap sa ating mga kakayahan at kahinaan, at pagpapasya na makapabuti ng hindi naapektuhan ang dignidad ng iba. So, ang dignidad o ang paggalang ay dito talaga yan magsimula sa ating sarili. So that's why mayroon tin- tayong tinatawag na sariling dignidad. So igalang natin ang ating sarili kahit ano pa man ang ating mga uh, kakayahan, strength, or ang ating mga weaknesses, mga kahinaan, dapat hindi natin i-degrade ang ating sariling uh, buhay. No, we have to make sure na igalang muna natin ang at- ating sarili first para mayroon tayong paggalang sa ating mga magulang at sa komunidad. Dahil ang kasunod is ang pagkakilala sa dignidad ng pamilya ay nagpapakita ng pagbibigay halaga at paggalang sa bawat membro ng ating pamilya. Ito ay nagpapakita ng pagmamahal, suporta at pag-unawa sa kanilang mga pangangailangan at kagustuhan. So, kahit anong estado sa inyong buhay, privileged pa din kayo dahil may, mayroon kayong mga magulang na nagsuporta sa inyong pag-aaral. Kung wala kayong cellphone kay, ka, ngayon, well and good. Huwag niyong ipilit muna na bilhan kayo ng cellphone, unahin niyo ang inyong pag-aaral. Sa pamamagitan ng pagrespeto at pagtanggap sa bawat isa sa ating pamilya, nabubuo ang isang masigla at matatag na ugnayan. So kung gusto natin yon, yung isang masigla at matatag na ugnayan, dapat mayroong respeto sa loob ng ating mga pamilya. Next is ang pagkilala sa dignidad ng kapwa. Bakit ito mahalaga? Ito ay nagpapahayag ng pantay na pagtingin sa bawat isa. Kahit, kahit mahirap pa yung mga kapitbahay nyo or yung mga tao sa inyong community, ituring nyo sila ng mayroong paggalang at pantay ang inyong pagtingin sa kanilang lahat. Ito ay ipinapakita sa pamamagitan ng paggalang, pagtanggap at pagtulong sa kanilang mga pangangailangan at kagustuhan. Sa ganitong paraan, lumalago ang samahan at nagkaroon ng mas maunlad na makatarungan, makatarungang lipunan. So, ang ganda, no? So, dapat uh, mayroong respeto sa lahat ng tao para umunlad ang ating bayan. Sa madaling salita, ang dignidad ay dapat nalikas sa bawat tao. Ito'y hindi isang bagay na kailangan ibigay o magmula sa iba, kundi isang katangiang taglay ng bawat isa bilang tao. Bawat isa sa atin, mayroon tayong dignidad. At yun ay ingatan natin kasi pag nasira ang ating dignidad sa ating buhay, maapektuhan ang ating mga mahal sa buhay, ang ating mga magulang, particularly yung mga tao na nasa paligid natin. Proseso ng pag, uh, pag-unawa. Ang pag ang pagkilala sa dignidad ng tao, ang pagkilala sa dignidad ng tao ay may malalim na kaugnayan sa pagpapahalaga at paggalang sa sarili, pamilya at kapwa. Sa bawat hakbang at desisyon ng ating ginagawa, nagpapakita tayo ng respeto at pagpapahalaga ng bawat isa. Now, Sa isinulat ni Mother Teresa, ang pamagat ang buhay at dignidad ng bawat tao, sabi niya, ang buhay at dignidad ng tao, ng bawat tao, ay batayan ng lahat ng mga aral sa lipunan. Sinasalamin ni Mother Teresa ang pahayag na ito sa kanyang buong buhay habang pinagsisilbihan niya, habang pinagsisilbihan niya ang pinakamahirap sa mga dukha sa buong mundo. Poorest of the poor. Kahit ano, ano pa yan kahirap ang iyong mga kapitbahay, dapat mo silang tulungan. So kahit anong bagay na pwede mong itulong sa kanila, enough na yon na makita nila na kayo ay isang magalang marespeto ng mga tao sa inyong pamilya at sa iyong buhay. Itinayo ni Mother Teresa ang mga paaralan upang magturo, mga ospital upang magpagaling, mga ampunan upang magmahal, at mga bahay alaga upang magbigay ng karap, kapat, kapanatagan, at mga bahay alaga upang magbigay ng kapatana, kapa, kapatanagan, kapatanagan, at mga bagay at mga bahay alaga upang magbigay ng kapanatagan. Lahat ng mga proyektong ito ay nakabatay sa pagpapahayag ng Simbahang Katolika na ang buhay ng tao ay banal at ang dignidad ng bawat tao ay pundasyon ng lipunan. Nawa ay naintindihan niyo ang ating uh, aralin ngayong linggo. So dapat uh, ituring natin ang lahat na equal dahil lahat ng tao ay may pantay-pantay na halaga at may pantay-pantay na dignidad. So maraming salamat at mabuhay tayong lahat.